Good morning guys! This is Florenda's vlog and welcome to my channel. So ngayon pala guys no ay August 22 na. So magsishare na naman ako sa inyo ng aking mga in-order ng mga in-order kong mga paninda at ito ay dineliver ni Mamang Store at ni Growsari. So yun guys no, masasabi kong hindi pa naman talaga fully naka-recover pero may ano na talaga, may pagbabago na sa aking tindahan, hindi kagaya nung una guys na nung nandun pa sa kabila na talagang stress na stress ako, nangungutang ako para na mailagay sa tindahan. Tapos doon rin namin kinukuha lahat. Pag nakabayad sa utang, utang uli para ilagay na naman sa tindahan. So ganun ang nagiging status ng aking tindahan dati. Pero ngayon, yan, ang problema ko na lang ngayon itong mga dilata. Ayan, kakaunti lang yung mga dilata ko. So, ayun guys, ibabahagi ko sa inyo ano nga ba ang deliver sa akin ni Mamang Store at ni Growsari. So ngayon, naghihintay din ako dahil kailan lang ako nagpa-deliver ng Super Kalan. Ewan ko kung naka 1 week na ba. Hindi ko na maalala guys. Ngayon nag-order na naman ako ng 5 Super Kalan kasi dito kasi sa amin madalas ang gamit ay Super Kalan. Kahit ako dalawang Super Kalan, hindi na ako bumili nung malaki kasi mas feeling ko lang na mas tipid pa sa akin kasi pag nung sa malaki, 1 month and a half lang ubos na yun eh. Eh dito sa dalawang Super Kalan ko, maabot yata siya ng mga 2 weeks, ganun. So ayun guys, no, ito na i-share ko na sa inyo guys. So yun guys, no, ito yung order ko kay Mamang Store. Ayan, isang kahon to ng gin, bilog, tsaka isang kahon ng 4 kanto. So, dineliver to sa akin guys kahapon. So, may mga nag-inuman kagabi. Kaya ayan, bawas na siya. Hindi ko pa lang na i-display kay busy kagahapon. Ayan. At dito naman, Happy Cottons. Tag 9 ang binta ko nito guys. Tapos Richies, ang bintahan ko ay 14. Itong, yan, Lawrence Patis tag 16. Yan lang yung kay Mamang Store. At itong mga chichirya guys. Ito tag 28 sa akin yung ganito kalaking, ano lang yan eh, apat na fisda at saka apat na itong manghuan na malaki. Yan, mga chichirya kay Mamang Store. Ito naman guys, yung order ko kay Growsari. Yan. Kahapon <laughs> din to dumating. Hindi ko pa na-display. Ayan, oyster sauce. Tapos, ito, tag 25 binta ko. Turbinado. Turbinado sugar, oyster sauce ko tag 9 ang bintahan ko guys. Ayan. Mga candy na to, max, 4-5. Tag 15 itong chicken flavor na chicken spread. Tapos, ito dalawang original kape.
Dito naman sa isang box, itong Joy na malaki. Ayan siya. Tatlong tay, 18 pesos. 15 yan. 15 ang bintahan ko. Aray ko. Ito, nagtry ako nito. Ayan, itong surf. Surf powder. Nagdoble na yung surf ko. Ayan, surf powder. Tide powder, Ariel. Ayan. Tapos ito siya, oh, Champion. At nagtry ako nito. Hindi ko alam kung mabenta ba to guys. Ngayon lang. Tatry ko ngayon lang talaga kung maganda ba to siya. Power Fresh Dishwashing Liquid. So 35 ko ibenta yan. At ito, kalimutan ko sa resibo. So ito, crab and corn soup. 42 ata to. Puhunan kay grocery, pero titignan ko na lang itong beef cubes at saka no original. Knorr sinigang mix. At ayan guys, isang box na sweet and spicy tsaka isang box ng hot pancit canton hot chili. Ayan siya. Ayan, kumpleto na. Ayan. Nandiyan nakalagay yung box-box ko. Isang box ng, eh, kita yung hugasan ko guys. Isang box ng Kopiko Blanca. So ayan, marami ng bawas ito. Spicy na Lucky Me, Lucky Me beef tsaka chicken. Pancit canton chili mansi at tsaka kalamansi. Ayan, di ba? Kasi guys, di ba dati ko pang sinasabi sa vlog ko, pag mga fast moving talaga, ang gusto ko, tag isa-isang box na yung ino-order ko kasi ayoko yung magbibili ng 10 or 15 maya, after ilang days, ayan na naman. So, nag-thankful talaga ako na ano, na may pumunta ditong trabahante ni grocery. Kasi mas magaan kasi, feeling ko talaga ang gaan kay grocery mag-box-box. So ayan, ayan lang ano, ang problema ko na lang ngayon itong sa mga dilata. Maraming kulang sa dilata ko eh. Ayan na naman yung pag-iipunan ko. Ayan. Yan yung sa tuyo suka ko, 'di ba nag-order nga din ako ng mga tag isang box nung nakaraan. Ayan. Sunod, mag-order siguro naman ako ng ano. Pero hindi naman kasi ganun kabenta. Mahirap kasi magbenta ka ng mag-order ka ng tag one box tapos hindi fast moving. Naku, baka maabutan ng expiration. Kaya yun lang guys ang update sa aking tindahan. So ayun lang guys, no. Ang init kahit maulan. Ayun lang guys, maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa aking mga subscribers, team survivors. Maraming maraming salamat sa inyong panonood sa aking mga vlog. So sa ngayon po, medyo naging busy talaga ang tinderang lola. <laughs> Tinderang lola. So yan, ang kalat pa guys, sobrang kalat. Kailangan kong ligpitin muna lahat, maglilinis muna ako. Kay maya-maya, pupunta pa ako ng Gituan para magbili naman ng pang-ulam sa mga, ayun na nga, sa mga ahente na nandito sa amin. So ayan, dami kong i-dis. So ayun, pasensya na at super kalat, no? So yun lang guys, hanggang dito na lang ang aking vlog ngayong araw na ito, August 22, time check, alas 10 na ng umaga. So yun, please subscribe sa mga hindi pa nakasubscribe at don't skip ads po. Tulong nyo na rin sa aking channel na makaipon tayo ng ating revenue.
So yun, maraming salamat sa lahat. See you in my next vlog. Bye-bye. So guys, ngayon pala ay ano na, August 23. So ngayon, iba-vlog ko tong deliver ni Growsari. So isasabay ko lang to sa video ko kahapon na ganun din, deliver ni Growsari at Mamang Store. So i-ano ko pa yun, i-edit, isama-sama ko. So ngayon, isasabay ko na lang to kasi kagahapon, nung nag-haul ako, nag-display ako, maraming kulang. So ang ginawa ko, dali-dali po ako nag-order kay Growsari. So ang schedule dun kay Growsari, August 23, Saturday. Tapos sa Tuesday na uli ang deliver. Kaya ang ginawa ko, maraming wala, pina-deliver ko na lang ngayon. Kaya ang nangyari, so ngayon, isasama ko na to sa vlog ko. Dineliver sa akin ni Growsari ngayon. So ayun na nga guys, no, dali-dali ako nag-order kahapon kasi ang dami ngang wala. Tapos kung ipa-deliver ko pa siya ng Martes, sobrang tagal pa. Kaya ilang days pa, no? Ilang days pa, Sabado, Linggo, Lunes, Martes. So medyo matagal ang ano, marami ng items na wala. So dinagdag ko na lang para ma-deliver kaagad ngayon. So ito na guys, dumating na siya na doble-doble na nga itong order ko kasi meron ako na order na Happy Cotton. So okay lang yan. Para marami-raming stock, dili magpanay ang ano, panay ang bili. So ito guys, i-ano ko, i-haul ko sa inyo to. So ito yung sinasabi ko guys na nagdoble ang Happy Cotton. Meron pa akong, okay lang yun, nabawasan na pala. 5 lang naman in-order ko, may tatlong natira. Ito 10 piraso to guys, tag 9. Tag 9 ang binta ko ng aking Happy Cotton. But eh, intindihin nyo lang yun guys, kay Bisaya man cotton. Cotton, paano ba mag-pronounce niyan eh? Ito naman, dalawang dosin ng Sunsilk Pink. Tide. Hindi ko na alam kung magkano ang presyo pala nito. 15 dati ito eh. Bintahan ko baka ganun pa rin ngayon. So ayan, ito nagdoble na rin kasi may na-order na ako nitong isa. So okay lang yan. Ayan, may dalawa akong Champion Blue, Champion White Long Bar. Tag 10 ang bintahan ko. Ay, 5 pala to kasi may ano siya, may grow. Ang tawag nito, parang may cashback, grow coins. Kaya pala naging 5 to para maka-avail ako noon. Ayan. At ito naman, itatry ko lang mag-lotion ito pa. Sa akin to guys. Baka mawala yung mga itim-itim sa kuyukot. <laughs> Joke lang po. Ayan, Katinko. Meron na pala sa ano, grocery ng Katinko. Ngayon ko lang napansin. So, ayan, oh, ayan, Katinko. Apat. Head and Shoulder. Bakit ganun? Dapat, hindi ko lang alam, baka meron pa dyan sa ibang karton. Dapat dalawa to eh. At ito, naubos na kasi. Yung tag 15 bintahan ko nito guys. Yung tissue na ito. At ito, nakabukas na siya. Yan, mga ano to siya. Ito. Milky Nuts. Tag lima-lima lang ata in-order ko nito. Yung pretzel. Yan.
Crispy Fry Original. Pangit naman ang pagka kuan ko eh. Ito, nagtry ako nito. Yung ganitong sotanghon. Tignan ko kung mabenta ba yan. Tag 12 ang bintahan ata nito. Ata, hindi ako sure kasi guys. I-check ko pa yun sa resibo kasi ngayon lang ako. Alam ko wala to dati sa grocery. Ngayon meron na kaya nagtesting ako nito. Wala talaga to guys. Sa totoo lang guys, matagal na ako sa grocery since 2021 pa ako sa grocery. 21 ba or 20? Nag-stop lang dahil nga nung nasira yung cellphone ko. Tapos nag-download ako ng bagong apps, hindi na ako makaano kasi nakalimutan ko na yung existing account password yun. Ayan siya. Ayan, dalawang Kopiko Blanca Oreo na. Uy, bakit gano'n? Nagdoble. Ah, okay lang yan. Ay, strawberry. Ay, hindi pala. Chocolate pala tong isa. Kasi nga, may mga grow coins to. Ayun naman ang habol ko. May cashback siya. Basta para maka-avail ako ng grow coins, makaipon ako. Ayan. At ito naman ay cream o at Wafrets bar cheese. Ayan. Presto. Ayan lang siya. Ito yung laman. Hiwalay-hiwalay yung crispy fry. Yan. Pasensya na kayo guys ha, kay ang hirap lang walang tagahawak ng kamera. Nakakangalay dito. At dito sa isang karton na ito, yan, puro lang siya 1.5 Coke, Sprite, tsaka Royal. Tag 75 bintahan ko guys. Hala, bakit ganun? Bakit ganun? 250 ml siya. Hala, bakit? Hindi 1.5? Ano ba to? Hindi ko magets. 250 ml. Hala, mas malaki pala siya. Akala ko 1.5 yung na-order ko. Oh, ang laki. Ano ba? Hindi ko. Titignan ko nga yung presyo nito kung magkano na. Tabingi na naman po yung paghawak ko ng kamera. <laughs> Pasensya na. At ito na yung dito sa kabilang carton. Yan, mga berry nuts pa rin. Yan. Yan, kasama pala ito sa naunang carton. Ay, ang crispy fry ko. Bakit ganun? Ano to? Half kilo lang ba to? Ah, 1 kilogram pala. Yan, kaya hiwalay na. Tomato sauce at saka ketchup pala to. Tag 10-10 siya. Tag 10 piraso. Ayan siya guys, no? Pasensya na. Ang gulo talaga ng kamera ko guys ay pasensya na kayo. So, ayun lang lahat guys. 2542 siya. Lahat. So, ayun lang lahat guys, no, ng for today's vlog ko ngayong August 23. So, ipapakita ko lang pala sa inyo to guys, no. Ayan yung, nandito yung mga karton-karton ko guys. Sardinas lang ang kulang. Yan yung one box na Lucky Me Pancit Canton. One box na spicy. Ay, hindi pala pancit canton, noodles pala yung spicy. Ayan, yung chicken. Andyan. Yung calamansi, chili mansi, sweet and spicy, tsaka pancit canton na hot chili. Nandyan yung tag one box.
At nandoon naman guys, oh, pakita ko sa inyo. Hindi ko pa kasi na-arrange. Ayan. Ayan yung plato na pinagkainan namin ngayon. Hindi ko naligpit. Okay lang yan, mamaya na yan. Ayan naman yung isang box na sa mga kape, sa Kopiko Blanca lang ako nag-iisang box talaga. So, ayan yung tindahan kong maliit guys. Ang kulang sa akin, dilata. Yan. Sa Lunes ko i-order yung para sa mga ahente. Sa ahente ng mga Century, doon ko i-order mga dilata. So, ang daming kulang kong dilata. I-order ko yan sa Monday pa. Ay, day off pala nila. So, yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye. So, ito guys, no, idadagdag ko lang to sa aking vlog ngayon. Kasabay din tong dineliver sa ni Growsari Leon. Dati guys, di ba na-vlog ko na sa Leon na ang free niyan ay yung parang mug siya. So marami pa nga ako niyang stock, nasa 16 piraso pa yung stock ko sa mug. Ayan, ang order ko nito, isang kahon lang. At saka ayan guys, isang kahon na ito, Leon na litro. Tag isang kahon lang. So ang free ko nito guys, nailagay ko na sa ref. Dati nga mug, ngayon naman cobra siya. Sa bawat isang case, may free siyang cobra na 4 na piraso. So ngayon, dahil dalawang case lang ang order ko, dahil hindi naman kasi ganun ka mabinta yan guys, no? Hindi ko alam sa shout out sa inyo kung sino ang may ganitong ano, paninda na may free na cobra. Ayan. Naka-avail rin ba kayo ng free na cobra? Meron akong 8 pirasong cobra na na-avail. Dineliver lang din to ngayon guys, August 23. So ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan yung free ko, 8 yan. Nandito sa gilid ng ref. Ayan, 8 yan siya. Nandito yung ano, iba. So ayun, hindi ko na rin na-videohan yung pagdating ng Leon dahil pagtanghali talaga guys, busy ako kasi nga meron akong mga customer dito na ahente ng Century. 6 katao sila ngayon kaya nagluto ko kasi ngayon ay tilapia lang na inihaw at saka nagpaihaw na lang din sila ng hotdog. So ayun lang guys. Salamat ulit. Thank you for watching. Humaba na talaga lalo ang video ko. Kaya sa mga panood ng aking video, kung abot man kayo hanggang dulo, maraming salamat sa inyo. At yung sa hindi na makaabot sa dulo dahil nagsawa na dahil sa haba ng video ko, maraming salamat pa rin po sa inyong lahat. Basta sa walang sawang suporta ninyo kay Florenda's Vlog, don't skip ads po. Maraming salamat. Bye-bye Team Survivor. Shout out. At subscribers, shout out.